Guys, yan. Bahay namin guys, oh. Nangupahan lang kami dito guys. Ito guys, nangupahan lang kami dito guys. Kaya magulo ang bahay namin. Uh, negosyo ko, ano, negosyo ng konti yung asawa ko sa bahay. Ayan. Ganyan lang ang buhay namin guys. Magulo pero okay lang. Masaya ang pamilya. Hindi naman kailangan namin kung magulo ang bahay. Basta importante, maayos ang pamilya. Kasi wala kaming bahay kaya medyo <clears throat> ito mga sinampay. Uh, ligpit kami ng sinampay. Hangir. Magulo guys pero okay lang. <clears throat> Basta importante makarecover. Tatlong anak namin maka nag-aaral na. So okay lang. Eh, awa naman ng Diyos eh, nakaka-recover araw-araw. Nakakain sa tatlong beses ang araw. Ay, mga tindahan ng asawa ko minsan nauubos. Eh, konti na lang yan guys. Konti na lang din yan. Uh, minsan nag, uh, nagsishake yung asawa ko, nag-banana uh, con yelo. Yun na lang ginagawa niya minsan kasi para may extra income. Kasi sa sahod ko guys, hindi kakaya. Kukulangin talaga kami. Uh, tinulungan na rin ako ng asawa ko, awa ng Diyos. Uh, ano tayo ng sinuswerte tayo ng isang asawa dahil matulungin, mabait. Kaya okay lang. Mahalaga sama-sama kami sa hirap at ginhawa. Uh, di kami watak-watak. Yun lang yun guys. Uh, may Diyos kami na nakaantabay sa amin. Ay, sa asawa ko guys, oh, nagluluto.